Okay, mga ilang buwan na po ba sir yung license mo na hindi pa nakarating hanggang ngayon? four months na sir nitong twenty-four ng November. Sino po ba sir nag-process ng license ninyo? Yung agency po ninyo. Napollow up nyo na ba sir sa agency kung yung license nyo nandyan na? Ay, sir, pagka mga ganyang katwiran sir, wala na yon, huwag ka nang umasa dun sa license mo. Kasi basically sir, yung security license pag talagang ipaprocess yan, uh, fifteen days to one month lang po yan, no? fifteen days to one month lang po yung processing ng license. Maibibigay na dapat sa inyo yan. Ngayon, kung four months na po sir, hanggang ngayon wala pa yung license ninyo, isa lang yung ibig sabihin nun, no? Wala, wala silang na-process. Maliwanag po yan, wala silang na-process. Ngayon sir, ang tanong ko sa iyo, nakuhanan ka na ba ng pera? Full payment na, magkano yung singil sir? seven thousand, tapos four months na, wala pa yung license mo. Ilang tao kayo sir yung pinrosesa ng license? Ah. Ay, sir, ganito lang yun sir, ma-advise ko sa'yo, no? Ayoko nang banggitin mo pa yung agency mo. Pero isa lang masasabi ko sa'yo. Mas maganda niyan sir, kung magtitiwala ka sa akin, pwede kang magpa-process na lang sa akin. Tutulungan kita dahil may kakilala kami na mayroong training center, no? Kisa tiyagain mo yan dyan yung ganyan katagal, sir, huwag ka nang umasa. Mamaya, pag nagkaroon ka ng problema dyan, mahuli ka ng susya, kulong ka. Kasi dumuduty ka, wala kang lisensya. Nako, sir, ito yung masabi ko sa'yo, no, sir, advice lang kita, no? Bawal na bawal na dumuty yung isang individual, lalo na pag security guard ka na wala kang lisensya. Kasi pag nahuli ka, matik po yan, magkaroon ka ng penalty. No, kasi duty without license po, license po yan, sir. So, ibig sabihin, hindi ka security guard kasi wala kang lisensya. So, oh. Sir, ako din sir, no, advice ko lang sa'yo, advice bilang kaibigan mo, oh, bilang kaibigan, no, o kakilala. Mga ako pa sa'yo, sir, umalis ka na lang dyan o di kayo huwag ka nang dumuty dyan. Kasi pag may nangyari sa'yo, sir, thank you ka. Okay? Pag may nangyari sa'yo, sir, walang, ano, walang sasagot sa'yo, maniwala ka sa akin, sir. Ngayon, kung gusto mo, gusto mo, eh, kung may tiwala ka sa akin, pwede mo akong puntahan, tulungan kitang magpa-process ka ng license. Para siguradong legit yan, three weeks to one month, nandyan na yung license mo. Pinakamabilis, fifteen days. Diba? Basta kumpleto ka sa requirements. Kaya kitang tulungan.
I- Yan, siyempre sir, at wala sa vocabulary nating mga scam. Kaya kung gusto nyo, kung talagang gusto mong tulungan kita, pwede mo akong puntahan. Ibigay ko sa iyo yung address para at least kahit paano matulungan kita. Kawawa naman yung mga kagaya ninyo, no, na tinatarantado lang. Ha? six five yun sir, six five. Oo. So, tutulungan kita para at least kahit papano, di ba? Hindi pwedeng ganyan sir. Huwag kang jumuti sir na wala kang license kasi pag may nangyari sa'yo sir, thank you ka lang talaga, maniwala ka sa akin. Di ba? Mahirap sir jumuti na walang license kasi pag may nangyari sa'yo, sigurado sir, baka may itapon ka lang nila kung saan saan. Hindi sa tinatakot kita. Pero mahirap yon, mahirap yung jumuduty sir na walang license. Mas maganda na yung legal, yung pag-duty mo, lalong-lalo na pag may hawak kang barel. Nako, mahirap po yan. Sir, ah, mayroon. Pwede mo nang ilapit yan kay ano eh, pwede mo nang ilapit kay Sir Raffy Tulfo yan. No? Pwede mo nang ilapit yan. Kaya lang, eh, ma, medyo mahaba-haba yung proseso din. At the same time, pipila ka rin talaga sa ano, sa programa ni Sir Raffy Tulfo. Pero kung ako sa'yo, for the meantime sir, kung nandyan sa'yo yung mga kaltasin, no, yung kinaltas sa'yo, dun sa sinasabi mo kinaltas sa license mo, at fully paid ka na, pwede mo silang ireklamo sir. O pa sa'yo, lumapit ka na lang sa D O L E. Ireklamo mo sila para lahat ng benefits mo, or di kaya mga hindi nila na i-comply na ano, compliances nila pagdating doon sa security guard, kagagaya ng S S S, Pag-ibig, PhilHealth ninyo, no? Pati yung sa license mo na kinaltas sa'yo, illegal deduction yan sir. Kasi saan napunta yung pera na kinaltas sa'yo na seven thousand kung wala naman palang license na dumating sa'yo? O, o, biruin mo, cash yun. May resibo ka ba sir? Binigyan ka ba nila? O yun, pwede mong gamitin yun sir. No? At eh, mahirap yan sir. Uh, gusto mo, puntahan mo ako, tutulungan kitang ireklamo mo yan eh. Saan bang, ah, saan ba yung ano mo? Taga saan ka ba sir? O, ah, sa Manila Harbor ka. O, malapit ka lang pala. O, kung gusto mo, ito, bigyan kita ng address ko. Nandito ako sa may Mandaluyong. No? Dito ako sa may Mandaluyong lang. So, malapit lang naman yan kung gustuin mo. Ano, sir? Oo, sige sir. Walang mangyari dyan, sir. Pwede kita ipasok dito sa agency namin kung gusto mo. O, ipasok kita dito. Tamang-tama. Meron kaming kailangan dun sa ano, sa may Laguna, Carmel Reef. Pwede kang magstay in doon. O, wag natin ano sir, wag mo hayaan yung mga ganyang security agency sir na wala sa ayos. Nako, isipin mo yung sarili mo tsaka yung buhay mo. Pag may nangyari sa'yo, sigurado iiwanan ka nila sa ere, kawawa ka naman. Di ba?
Oo, sir, siyempre, alam natin yan, alam natin yan. Hindi pwedeng ganyan, sir. Walang ganyan katagal yung license, sir, dumating. Ano yon? Probinsya lang. Kasi sa probinsya nga, saglit lang eh. Di ba? Dito sa atin, eh, Maynila ito. Saan ba yung agency mo, banda? Saan ba yung agency mo? Oh, lapit lang naman pala eh. Ang lapit lang niyan sa Crame. Imposible naman na four months na, di nila nasikaso. Di nila nasikaso o ay di nila nakuha o wala talaga silang inasikaso na ano. Hiningian ka ba nila ng requirements? Hiningian ka ba nila ng requirements, sir, para doon sa license mo? O, ang tanong ngayon, naipasa kaya talaga nila? O. Ngayon, ano ba yung training center nila, sir? Sinabi ba sa inyo kung anong training center nila? Para kahit paano, pwede mong i-verify doon kung talaga bang nag-process sila o wala? Ayun naman pala, sir, eh. Pag colorum yan, sir, eh, sigurado, sir, hindi talaga nakaregistered yan. Unlicensed, ano yan? Kumbaga, unlicensed security agency yan. Di ba? O, wala yan. Kumbaga, hindi sila nakapag-comply ng requirements para doon sa tinatawag na license to operate. Kasi, bago yan sila ma-issue ng license to operate kasi, or L T O, dapat eh, kinumply nila yung mga requirements na kakailanganin ng isang security agency. Ngayon, kung wala, sir, eh, <laughs> pwede yan silang hulihin pag nalaman niya na illegal operation yan. Kasi illegal operation yan, sir, pagka ganyan, kung talagang colorum yung agency mo. Dalawang klase lang yan, sir, eh. Colorum or di kay substandard. Ang ibig sabihin ng substandard, mayroon silang license to operate, kompleto sila sa requirements, kaya sila na-issue ng L T O, kaya lang hindi sila sumusunod sa tinatawag na dole rate o di kay sa minimum wage na ibibigay na para sa tao. So, yun yung mga substandard security agency, hindi nabibigay ng benefits. Pero pag colorum, talagang wala silang ano, license to operate. Kumbaga, illegal yung pag-operate nila sa buong Metro Maynila, lalong-lalo na pag wala silang L T O, no? Hindi sila registered yung kanilang agency. Dito sa Mandaluyong, sir, kung available ka, pwede mo akong puntahan ngayon. Ah, o sige, kung available ka, ganito, sa Lunes, pwede mo akong puntahan. No? I-text mo ako muna, tatawagan kita. Okay, sige sir, walang problema, tulungan kita sir, sabihin mo lang sa akin. Pangako ko sa'yo yan, three weeks to one month, yung license mo, nandyan na yan. Di ba? Okay, sige sir, thank you sir, thank you po, sige po. Okay, sige po, sige po, thank you, thank you.
O, di ba? Kawawa yung mga ganitong ano, security guard na niloloko lang ng mga ano, ng mga security agency nila. Pinapangakuan sila na ibigay yung kanilang lisensya pero sa loob ng apat na buwan hanggang ngayon wala pa rin yung license nila. At yung masakit dito, pinapa-duty sila na wala silang mga security license. Biruin mo yun. Buti hindi na timingan yung mga ito mahuli, kawawa yung mga kababayan nating security guard. Kasi nga, sila yung nagiging biktima sa mga security agency na mapang-abuso na walang ginawa kundi lokohin yung mga kapwa-tao nila. Di ba kumikita na nga lang sa security guard, di pala ibigay yung para sa tao. Biruin mo, ultimo license, binayaran ng security guard, buong buo, kinas, tapos hindi binigay yung license. Ang katwiran pag hinahanap, eh, di pa daw nila makuha sa Crame. Anong klase ba naman yan? Di ba? Meron naman silang mga operations manager, meron naman silang inspector na pwede mag-process nun. Bakit nila nakuha? Ah, kasi siguro hindi talaga nila pinrocess yung license ng security. No, hindi talaga nila ipinrocess. Kaya wala talaga makukuha ng ano, lisensya at wala talaga maibibigay sa gwardiya. Pero nakuha na yung pera. Nakakalungkot lang, pero wala tayong magawa doon. Kaya sabi ko sa kanya, tutulungan ko siya. Kaya sa inyo dyan ng mga nanonood ngayon, baka isa rin kayo sa mga nagiging biktima no, sa mga security agency ng mga substandard o di kay kolorum, wag na kayo magpauto. Kung wala silang training center, wala kayong training center na para sa inyo talaga, nagpa-process ng mga license ng individual dyan sa inyo, bawat isa dyan sa inyo, layasan nyo na yan, magpa-process na kayo sa iba. Maraming legit na mga training center para doon sa inyo. So yun po mga idol, maraming salamat po and magandang hapon sa inyong lahat.